Hello, JT! Ayan, si JT. Hello, Mama! Ayun, si Mama. Yan, dinaan muna po namin dito si JT sa Milk Teahan. Kasi po, galing kami ng Malolos at pina-check up namin si JT, may FMD. Yan. Nakita po namin na walang gaano bumibili sa milk teahan na ito kaya dumaan na kami at sinamantala namin dahil ang milk teahan po na ito ay sobrang mabenta. Ang benta po nito lalo na sa estudyante, guys. Oh. Ayan po, may estudyante nga po dito eh. Idamay na po natin sa ating video. Ayun, nagtakip kagad ng mukha yung dalawa. Mahiyain po ang mga estudyante na to. Buti pa itong lalaki na to eh. Di mahiyain. Yan, yan si mama oh. Naka-order na yan eh. Yan, ah, JT, turo ka pa ng turo, anak. Ano pa ba gusto mo, anak? Ayan. Ay, naghihintay po kami. Habang hinihintay po namin dito at nag-video na nga ako dito at kinuhanan ko ng kinuhanan si JT. Eh, ito po batang ito yung napaka-pogi. Kanino kaya mana eh batang ire? Ay, ang pogi-pogi ng batang ire. Kanino kaya mana? Itong milk teahan po na to ay tabi pong highway. Yan, dyan lang po yan sa Hangawi. Ewan ko po ba kung anong pangalan ng milk teahan na to. Ayun na po bahala kung humusga kung ano po pangalan ng milk teahan na to. Basta po ito yung mabenta rito. Ito po talaga yung blockbuster. Pagka po talaga nagpilahan yung mga estudyante, talagang napakarami. Kaya guys, sinamantala namin hanggat walang bumibili. Kaya guys, punta na kayo dito. Maraming salamat. Thank you for watching.